Hi guys! Good morning! Ito ang ating menu for today. Magsasabaw tayo ng sari-saring gulay. Ayan. See you guys! Bawang. Alisin natin ang balat ng manok. Oh. Ito na ang ating balat ng manok. Lagyan na natin ang gulay. Ang kalabasa. Sitaw. Pakuluin na natin. Oops! Ayun na, kumulo na ang ating sinabawang gulay. Lagyan natin ang okra. At takpan ulit. Oh, yan na, luto na lahat ng ating gulay. Ang huli ay lagyan natin ang saluyot at alugbati. Oh, ayan na, luto na ang ating sari-saring sinabawang gulay. Kainan na guys. Yum, yum, yum. Thank you for watching. Bye-bye. More follow po. God bless.